Pero ano yan?
Ay, tayo na.
Mga coolbicks, yan ang ating huli oh.
Ah.
Karili yan.
Yellow tail. Oh, tamo yan oh. Sige.
At saka ito din yung huli ko mga
Ano yan?
Ang taba ng
Makarel.
coolbicks.
iihaw, boy.
Oh.
Mga coolbicks, ito din yung huli ko.
Laki. Oh.
Yung kanina.
<laughs>
Walang sabik ito ha.
Oh. Kuhanin mo yung pansukat kung ilan.
Nabuto lang alin?
Nandun oh. Sa biki mo.
Sa
Bulsa.
Asan yung bag? Bag, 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 bag.
Diyan sa ano. Yan lang. <clears throat>
So,
Ano tama? Ano? Susukatin natin mga coolbicks ang ating huli na makarel.
sukatanin mo yung sa'yo. Yung akin kaya ta. Magkano kaya ta? Ilan kaya?
Hmm, forte.
Ang grabe.
Magandang magandang hapon mga coolbicks. Oh. For today's video ay nandito kami ngayon sa ilalim ng tulay, ano, ang ating mga kasama. Si Lakay. Oh, shout out. Mag-shout out ka.
Shout out, mga tropa!
Hmm. <laughs>
Naghihirap na, naibenta ko na kasi yung ano ko.
Ari-arian mo.
Ari-ari ako sa mata-mata.
Oh.
Sampung hektarya doon, yung maisang ko, naisang lang ah.
Yan, dito kami nag ano mga coolbicks.
Kaya namimingwit na lang.
Oh. Namimingwit na lang kami para kahit paano ay makatipid sa pang araw-araw. Yan na, oh. Tatlo, tatlong pang long range. Oh. Tatlong pang long range yan. Ito, may, may kinuha na sila kay na ano, oh.
Panglalim ah.
Oh.
May pang-ulam na ako.
May pang-ulam na. Oh.
Lagyan lang ng kamatis ya.
Patay na to eh.
Di pa, pwede pa yan.
To, pain. Pang-ulam na. Ipapain pa. Baliktad.
Pang-ulam na, pang-uli pa ng pang-ulam ulit.
Chicken breast. So, yon mga coolbicks. Update ko kayo pag may kumain na sa ating ano. Yan o, ginagalaw-galaw na.
Doon, may nakapwesto rin doon sa kabila. Oh.
Kakagulat ka naman.
Ginagalaw na naman.
Hindi talaga, oh.
Yan o. Ang laki ng makarel na huli nila kay mga coolbicks.
Dito sa may tulay. O, tingnan o. Nakahuli ako ng ano, ng...
Ayun, oh.
Oh. Oh.
Uy, uy, nalaglag pa.
Buti na lang, dyan lang.
Laki. Laking makarel.
Ayan o.
Hmm. Laki.
Ayan o. Ayan o, nakahuli na.
Laking makarel.
Yee! Congratulations! Ang lagay eh, congratulations lang. Ah, sila kayo oh.
Oh, ang laki niyan.
Nawala, putang ina.
Una.
<laughs> Ang laki nun.
Anak ng titing, ah.
<laughs> Yung baluktot na baluktot eh.
Ina, ano ba yan?
<laughs> Oh, punta ka na dito, daming kumakain.
Nakita ko niya. Lakay, ay. Ano ba yun?
Laki nung ano yun, umi-strike.
Oo.
Oh, kula, baluktotin ang baluktotin yung ano mo eh.
Anak ng titing.
Ah, coolbicks. Ang pain natin ay breast chicken. Oh, yan oh. Pang makarel. Kakana tayo ng makarel mga coolbicks. Dito lang natin. Yan oh. Ayan na. Hmm. Diyan lang. Pang makarel yan mga coolbicks. Yeah, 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 yeah. Huli na naman mga coolbicks.
Makari lang sana, huwag undersize.
Makarel yan. Ang hatak eh.
Undersize.
Yung ino nga yung binigay ko, talagang sinabawan na.
Makarel nga, oh, ang laki, ang laki. Sige, angat mo kang kagad. Maputol yan. Oh, grabe, ang laki oh. Sabi ko na sa iyo eh. <laughs> Basta pag ganun, angat mo kagad. <laughs> Grabe, ang laki ah.
Sige, nakadalawa na.
No? Oh.
Good na good.
Ah. Good na good ah.
<laughs>
Is na yan mga coolbicks. Sana pang good size na. Yan na. Binibira niya na. Binibira na.
Ay, puta na wala na.
Ano?
Tao pala.
Wala na. God.
Pangpulaw yata yung mga ano.
Sayang.
Isda dyan ah.
Marunong tumanggal? Oo, nakawala. Oh. Gi. Ang laki.
Kaya pala lumambot, pupunta na siya rito sa akin.
<laughs> Ang laki. Oh. Pangatlo na yan mga coolbicks. Pangatlong makarel.
Ang taba, no?
Ang lalaki na.
Lak, lakas.
Laki. Pero mga coolbicks, may huli na tayo. Ano kaya to? Kaya to? Pumapalag. Oh. Nagre-release pa. Oh. Ano kaya to? Oh, ang laki. <laughs> Ang laki. Mas malaki to kaysa sa'yo ah.
Dito.
<laughs>
Diyan, diyan, diyan. Okay na. Ano?
Ang laki. Oh. Mamaw. Mamaw mga coolbicks. Oh. Nasabitan lang. Oh. Nakawala na.
Tanggal na.
Oh. Grabe, ang laki oh. Oh. Ang laki. <laughs> Hmm. Ayan na ah. Oh. Ano lang pala yung sa'yo eh. Anak eh. <laughs> Anak lang yung sa'yo. Oh. Ito mo. Oh.
Laki na.
<laughs> Anak lang yung sa'yo eh. Oh, huli na, oh, huli. Malaki yan.
Ano na yung huli na ito?
<laughs>
Kailan?
Malaki yan. Sige. Abangan natin.
Good size naman. Hindi nakakapagod.
Baka good size na yan. Ayan na mga coolbicks.
Ay, puta maliit.
Maliit. Tara na. O, sige.
Oh, saan na?
Oh. Mga twenty-nine yan.
Wala pa naman akong panukat dyan.
Di, panukat ako dyan. May panukat ako dyan.
Akin natin, baka mamaya may sakto mo.
O, doon sa bulsa ko.
Yung bag?
Oo. Sa bulsa. May pansukat ako doon. Oo. Yan, dyan. Wala. Tingin ko ba lang yan? Wala eh.
Wala.
Ilan?
Kagat na kagat eh, oh.
Tsaka na.
Tatanggalin ko muna. Oh,
twenty-nine. <laughs> Pakawalan mo yan. <laughs> Mapreso ka. <laughs>
sayang.
Per.
Ah,
Ah.
nahuli ka rin. Nahuli yung linya mo.
Sige. Ano yan?
Bigat naman ito.
Makarel.
Ay! Naputol. Sayang.
<laughs> Nabuto lang alin? Sa biki mo?
Oo, wala oh.
Yun lang.
Yun lang. Lakay-lakay pa naman yung gamit ko.
Ang ano yan?
Ay, Chris, tayo na.
Mga coolbicks, yan ang ating huli oh.
Karga yan.
Yellow tail. Oh, tamo yan oh.
At saka ito din yung huli ko, mga coolbicks.
Oh, ang taba. Ang taba niyan iihaw, boy.
Oh.
Malaki na eh.
Mga coolbicks, ito din yung huli ko.
Laki eh. Oh.
Kaso pag makarel kasi,
Ito kanina. Walang sabik ito, ha.
Oh. Kuhanin mo yung pansukat kung ilan. Nandun oh, sa bulsa.
Anong oras kayo nagpunta rito?
Asan yung bag mo?
Ha? Anong oras kayo nagpunta?
Bag, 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 bag.
Diyan sa ano.
Wala. Wala. Ito.
Ito ma. Ano?
You know.
Susukatin natin mga coolbicks ang ating huli na makarel.
Sukatin mo yung sa'yo. Yung akin kaya ta. Magkano kaya ta? Ilan kaya?
Hmm, forte.
Ang grabe naman.
Grabe makaryo po.
Ito yung sa akin, oh. Magkano itong sa akin?
Anak lang yan eh. Kaya nga lunukin yan nito eh.
Sukatin mo. Baka maliit lang.
Hmm?
Yung lang yung pamingwit ko, gamit.
Grabe. Laki.
Sinibot ko lang ba?
Hmm.
Oo. Nasa tabi lang to pumunta eh.
Oh.
Dumalaw sa amin. Kaya sinibot ko yun. Ah, sobrang.